Welcome sa InsightFusion, kung saan ating tatalakayin ang mahahalagang issue at konsepto na nakakaapekto sa ating ekonomiya at sa buong mundo. Pag-uusapan natin ang tariffs, kung bakit ang US ay may kakayahang mag-impose nito, kung paano ito nakakaapekto sa mga bansa tulad ng China at BRICS Plus countries, pati na rin ang posibilidad na mag-backfire ito sa US economy mismo. Kaya't ihanda na ang inyong isip para sa kaalaman at diskusyon. Tara, simulan natin. Ang bawat bansa ay may karapatan na magtakda ng sarili nitong patakaran sa kalakalan, kabilang ang pagpapataw ng tariffs. Ang tariffs ay isang buwis na ipinapataw sa mga kalakal na inaangkat mula sa ibang bansa. Bawat bansa ay may kapangyarihan na magtakda ng tariffs bilang bahagi ng kanilang economic policy o upang protektahan ang kanilang lokal na industriya. Dahil ang Estados Unidos ay isa sa pinakamalaking ekonomiya at pinakamalaking merkado sa buong mundo. For example, ang US ay may kakayahang magpataw ng tariffs sa mga produkto mula sa mga bansang katrade nila tulad ng China, European Union o Mexico. Ang laki at impluwensya ng ekonomiya ng US ay nagbibigay sa kanila ng malawak na leverage para magpatupad ng mga polisiya tulad ng tariffs. Ang China at maraming iba pang bansa ay may kakayahan din magpataw ng tariffs bilang bahagi ng kanilang trade policies. Halimbawa, noong nagkaroon ng trade war sa pagitan ng US at China noong 2018 hanggang 2019, parehong nagtaas ng tariffs ang dalawang bansa laban sa isa't isa. Ang China ay nag-impose ng tariffs sa mga produkto mula sa US tulad ng agricultural products, soybeans, pork, bilang sagot sa mga tariffs na ipinataw ng US. May sarili ring tariffs ang EU sa mga produkto mula sa ibang bansa, tulad ng mga kaso ng tariffs sa US aircrafts at agricultural products. Ilang banda, posibleng hindi masyadong apektado ang BRICS plus members ng tariffs na ipinataw ng US dahil sa kanilang malakas na intra-group trade. Ang mga bansang kabilang sa BRICS Plus, Brazil, Russia, India, China, South Africa at iba pang kasapi ay may layuning palakasin ang kanilang ekonomiya sa pamamagitan ng pagpapalago ng kalakalan sa loob ng kanilang grupo. Sa ganitong paraan, nababawasan ang kanilang dependency sa mga bansang tulad ng US. Bukod dito, ang BRICS Plus ay nagtataguyod ng alternatibong sistema ng pagbabayad at pagpapalitan ng pera na maaaring magbigay ng proteksyon laban sa epekto ng mga taripa. Gayunpaman, ang epekto ng mga taripa ay maaaring mag-iba depende sa sektor at sa antas ng kalakalan ng bawat bansa sa US. Paano maaaring mag-backfire ang tariffs sa US economy?
Bagamat layunin ng tariffs na protektahan ang lokal na industriya at magbigay ng leverage sa trade negotiations, may posibilidad na magdulot ito ng negatibong epekto sa US economy mismo. Narito ang ilang dahilan kung bakit. Una, pagtaas ng gastos para sa mga mamimili at negosyo. Ang mga taripa ay nagreresulta sa mas mataas na presyo ng imported goods. Halimbawa, ang mga kumpanya sa US na umaasa sa murang raw materials o produkto mula sa ibang bansa ay kailangang magbayad ng mas mataas na presyo. Ang pagtaas ng presyo ay maaaring ipasa sa mga mamimili na nagdudulot ng mas malaking gastusin sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Pangalawa, pagbagsak ng export sales dahil sa retaliation. Kapag ang US ay nag-impose ng tariffs, madalas ay gumagawa ng retaliatory tariffs ang ibang bansa. Halimbawa, kung ang China ay magtaas ng taripa sa agricultural products mula sa US, ang mga magsasaka at exporters sa US ay maaaring makaranas ng pagbaba ng kanilang benta. Ito ay nagdudulot ng negatibong epekto sa industriya ng export ng US. Pangatlo, pagbagal ng ekonomiya. Ang patuloy na pagtaas ng tariffs ay maaaring magresulta sa trade wars, kung saan parehong nagpapataas ng tariffs ang mga bansa. Ang trade wars ay nagdudulot ng pagkabawas ng volume ng international trade na nagbabawas ng oportunidad para sa paglago ng ekonomiya. Maaari rin itong magdulot ng pagkawala ng trabaho sa mga sektor na dependent sa global trade. Pang-apat, pagbawas ng kompetisyon. Habang layunin ng tariffs na protektahan ang lokal na industriya, maaaring bawasan nito ang kompetisyon mula sa mga dayuhang produkto. Ang kakulangan ng kompetisyon ay maaaring magdulot ng mas mataas na presyo sa merkado at mas mababang kalidad ng produkto para sa mga mamimili. Paano naapektuhan ang isang bansa ng ipinataw na tariff? Halimbawa ng China at US. Halimbawa, sa pagtaas ng presyo ng smartphone, ang kumpanya sa China na nag-e-export ng smartphones patungong Estados Unidos. Ang presyo ng smartphone mula sa China ay $300 bawat isa. Pag-impose ng 20% tariff ng US sa mga imported products mula sa China. Kung magpataw ang US ng 20% tariff sa mga imported goods mula sa China, ang $300 na smartphone ay magkakaroon ng karagdagang $60 na buwis, 20% ng 300. Kaya ang bagong presyo ng smartphone sa US ay magiging 360. Epekto sa mga mamimili sa US, kung dati ay $300 Lang ang presyo, ngayon kailangan nilang magbayad ng 360. Tataas ang gastos ng mga mamimili sa US. Epekto sa kumpanya sa US. Magiging mas mahal para sa kumpanya sa US na magbenta ng mga smartphones mula sa China. Kung ayaw nilang itaas ang presyo, maaaring mabawasan ang kanilang kita. Kung patuloy na tataas ang presyo ng smartphone, maaaring mabawasan ang benta ng produkto. Kung hindi makakabili ang mga mamimili sa US dahil sa mataas na presyo, maaaring mawalan ng kita ang kumpanya sa China. Isa pang halimbawa, retaliation o sagot ng China sa tariffs ng US. Halimbawa, ang China ay nag-impose ng tariffs sa mga produkto mula sa US tulad ng soybeans at pork. Kung ang presyo ng soybeans mula sa US ay $100 per ton at nagtaas ng 25% tariff ang China, magiging $125 per ton na ang presyo ng soybeans sa China. Ang mga magsasaka sa US ay makakaranas ng pagbaba ng benta sa China dahil tataas ang presyo ng soybeans at hindi ito magiging kasing competitive sa iba pang mga supplier. Kung hindi magagawa ng paraan ng China na bumili pa rin ng soybeans mula sa US, mawawalan ng kita ang mga magsasaka. Ang mga mamimili sa China ay makakaranas ng pagtaas ng presyo ng mga produkto tulad ng pagkain na may soybeans bilang bahagi ng kanilang ingredients, toyo, soy milk, at iba pa. Tataas ang gastos sa buhay ng mga tao sa China. Ano ang pangkalahatang epekto ng tariffs? Ang pangunahing epekto ng tariffs ay ang pagtaas ng presyo ng mga imported goods. Ito ay dahil kailangan ng mga importer na magbayad ng karagdagang buwis sa bawat produkto na inaangkat nila mula sa ibang bansa. Kapag tumaas ang presyo ng mga produkto, maaaring mabawasan ang demand mula sa mga mamimili. Kung hindi kayang bilhin ng mga tao ang mga produkto dahil sa mataas na presyo, bababa ang benta ng mga negosyo. Kung ang isang bansa ay nag-impose ng tariffs, madalas ay magsisimula ng retaliation o sagot ang kabilang bansa. Ito ay nagiging sanhi ng trade wars, kung saan parehong nagpapataas ng tariffs ang mga bansa at nagiging mahirap para sa kanila na mag-export o mag-import ng mga produkto. Ang mga trade wars at mataas na tariffs ay maaaring magdulot ng pagbagal ng ekonomiya dahil mas mahal ang mga commodities at mas mababa ang volume ng trades sa pagitan ng mga bansa. At diyan nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa tariffs at ang epekto nito sa global trade. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa iba pang mga informative videos. Maraming salamat sa panonood.